Ang ganda, ang saya.
Grabe, no? Kumusta na pala yung lolo mo? May sakit?
Ah, uh, medyo okay na na.
Naoperahan na ba?
Uh, no, um,
Oo, kasi yung lolo po, medyo last week talaga na problemado siya kasi yung lolo niya naoperahan.
correct. Pero ang galing ng ah, may uh, brain tumor yun.
Anong problema noon, saan? Grabe. Oo, totoo.
Totoo. Talagang nilalagari pala yung bungo, no?
Oo.
Totoo. Nilagari. Eh, yung nag-opera ng doktor sa lolo ko, ano parang intern pa lang.
Oo. Oo.
Nagpa-practice pa lang. Nanginginig yung kamay.
Ay.
Imali yung paglagari, te.
Ay!
Nung ibalik na yung bungo, hindi na magkasya.
Oo. O, anong sabi?
Nataranta yung doktor.
Oo.
Pinatawag kami mga pamilya. Kaya, ah, ma'am, sir, pasensya na kayo, hindi na namin maibabalik yung bungo ng lolo nyo.
Oo. Ay, ano ba yan? An ang sabi mo?
Nak ah, hayaan nyo na, Dok. At least open-minded siya. Alam mo, proud na proud ako dun sa lolo ko.
Kasi?
Kaya nako, walang katulad yon.
Talaga?
Mm-mm. Kasi sobrang tapang nun.
Oh, talaga?
Oo.
Ano nangyari?
Diyos ko, ang dami nang napatay nun.
Oh.
Mm-mm. Alam mo yung ano, yung Dead Sea?
Oh.
Siya pumatay nun.
Alam mo, Tekla, wala ka sa lolo ko.
Bakit? Ba?
Yung lolo mo na yan, pumapatay.
Ah. Ah.
Yung lolo ko, bumubuhay ng patay.
Dinaig pa yung, dinaig pa yung pinatay.
Oo!
Oh my God.
Yung lolo ko, may dinalang patay.
Oh.
Binuhay.
Ang galing naman.
Oo.
Dalhin ko nga yung lola ko dyan. Baka kaya niyang buhayin.
Alam mo yung patay asan ngayon?
Asan?
Ayan.
Ha? Oh my God!
Binuhay ng lolo ko to.
Wait, wait.
Sandali ah. Uh, you know, I, we have, you have to be fair because we have some friends from other countries.
Wow.
Ah, of course.
You have to speak in English. You speak Tagalog? You want to say, where are you from, guys? Where are you from?